Hello mga kawonder, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon mga kawonder, naglinis ako sa aking motor mga kawonder. Then mga kawonder, kasi po mga kawonder, matagal na to hindi ko nalinis kasi po mga kawonder, marami na siyang mga dumi at mga alikabok mga kawonder. So ngayon mga kawonder, naglinis ako ng motor sa motor. Then kasi po mga kawonder, naglinis po ako kasi libre po ito mga kawonder, kasi po mga kawonder, ang owner ng motor wash mga kawonder ay si nanay mga kawonder.
Sana all.
Nagmotor wash na tayo. And then mga kawonder, tingnan natin mga kawonder kung ano ang resulta, tapos ko na malinisin mga kawonder. Then mga kawonder, sana po mga kawonder, hingi po ako ng tulong sa inyo, hingi po ako ng pabor sa inyo nga suportaran na natin ang aming page na Wonder Bossing. Sana po mga kawonder na palagi kayong manood sa amin, palagi kayong i-share ang aming video mga kawonder. At sana po mga kawonder, huwag kayong hinto sa pagpanood, huwag kayong kukurap mga kawonder. So tingnan natin mga kawonder, kasi po mga kawonder, ang iyong panonood sa aming mga video mga kawonder, malaking tulong na po. So tapos na mga kawonder, ito ng resulta. Oh wow. Yes mga kawonder, ito na. Medyo malinis na mga kawonder. And then medyo luma-luma na sad mga kawonder yung motor namin.
Wow!
Sana all.
Wow! Wow!